Hindi na nakapalag pa ang isang wanted person sa kasong may kaugnayan sa iligal na droga matapos itong madakip sa isinagawang manhunt operation ng P N P sa Davao de Oro. Ang balita mula kay Patrol Corporal, ay Police Corporal Antoinette Miranda.
Huli ang isang individual na may warrant of arrest sa ikinasang manhunt operation ng Special Operations Unit eleven P N P D E G sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Joelito S. Espero, S O U Commander, kasamang Compostela Municipal Police Station at ang C I D G Davao de Oro sa Compostela, Davao de Oro, alas tres trenta ng hapon noong June nineteen, twenty twenty-four.
So as for the preparations, uh, we have this so-called B I N or Barangay Information Network. So dahil dito, nakuha natin si alias Jesus. Uh, aside from electronic warrant, we also uh, have this uh, what we so-called liaisoning. Kaya nakuha natin to. Malaking tulong itong organisasyon natin because of the mobilization and partnership natin sa community.
Sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Honorable Judge Carmel Hill Grado ng R T C eleven, Branch fifty-six ng Compostela, Davao de Oro noong March eighteen, twenty twenty-four. Huli ang isang individual para sa kasong paglabag ng Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang naarestong suspect ay nabasahan ng kanyang karapatan sa wikang kanyang naiintindihan at ito ay pansamantalang nakakulong sa detention facility ng Compostela Municipal Police Station habang hinihintay ang commitment order mula sa korte.
Pagkatapos po natin siya mabasahan ng kanyang rights o yung tinatawag nating Miranda rights, itinurn over po natin yung uh, nahuli nating uh, suspect sa Compostela Police Station.
Ang pagkakaaresto sa nasabing suspect ay nagpapakita ng malakas na mensahe laban sa iligal na droga, patunay sa patuloy na laban ng pambansang pulisya ng Pilipinas laban sa kriminalidad.
Sa mga nais magsumbong, maaari kayong mag-text o tumawag sa numerong nasa inyong screen. Dahil dito sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Mula sa tanggapan ng P N P Drug Enforcement Group, ako ang inyong P N N Correspondent, Police Corporal Antoinette D. Miranda, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.